Kaya nga itong pamilya na ito, bluffers ito eh. But you call their bluff every time.
Tama yung tawag mo eh, crime family eh.
Yeah. Duterte crime family.
Mga hindi lang bluff.
Hinahamon ko kayo na pumirma ng waiver.
Oy.
Sara Duterte, pumirma ka ng waiver ng Bank Secrecy Law para mabuksan yung laman nitong mga accounts na ito na sinasabi ko na ang pumasok dito ay mga pera na nagmula sa illegal na droga.
Mo? Oh? Oh?
Yung mga bluff na mga ganyan ng mga Dutertes, classic yan.
Oh.
Keta tapang, pero pag i-call mo yung bluff, atrasan. Ito na, latest itong si Baste, o ito si
Kagaya yung paghamon ni Baste.
Oo nga.
Sara, ganon, atras din. Kumbaga, ang ketatapang magsalita, pero alam nyo, bistado na namin yan.
Hindi lang eh.
<laughs>
At saka right, well, considering yung sinasabi mong atrasan, ano, you also issued the challenge, I heard, well, we saw, all of us saw, the whole nation saw, you issued the challenge to the former President Duterte to open his bank accounts,
Hindi na obra sa akin.
Yung waiver.
no?
Opo.
At sinabi niya na, pipirmahan ko. Akin na, pipirmahan ko.
Pwede mong ulitin ngayon dito yun, ano eh,
Oh, oh.
Oh, i-challenge mo ulit.
Senator. <laughs> Oo, ilabas nyo nga, mag-issue kayo ng
Oo. Well, ganun po.
Ano na
waiver.
Alam nyo, siguro mga mahigit 100 beses na ako nag-challenge sa
mangyayari dyan?
Ah.
kanya. And in fact, nung ako
Ilang beses. 100 beses na daw siya nag-challenge kang Tatay Digong, okay?
yung inakusahan niya na meron akong tagong yaman, pumirma ako ng waiver. At hindi lang yon, dinala ko yung media doon sa bangko mismong sinasabi niyang meron akong account sa Singapore.
Oo. Oo.
At yung teller mismo ng bangko at narinig ng mga media na wala akong bank account doon.
Sino ka? Parang sino ka?
Oh.
Oo na. Eh kasi sabi ko, oh, pwede ko ba makita yung statement of account? Kasi sabi may account daw
Pero ang tanong kasi diyan, ba't ka pumunta doon kung wala ka naman talagang account na ganun? Yun ang big question dyan eh. Ba't ka pumunta doon? Alam mo namang wala. <laughs>
ako dito. Wala kang account dito. So, na-report yan. Umamin siya na inimbento lang niya.
Kaya nga.
Ganon, di ba? Pero nung ako na, ito yung aking akusasyon sa inyo. Anong ginawa niya? Nung una pa lang yung sa BPI Julia Vargas, sabi niya, o punta tayo, magkita tayo doon. Pumunta ako, hindi siya sumipot.
Si Sal Panelo ata nandun.
Si Panelo pinadala niya, tapos may waiver siyang, may SPA siyang pinapakita.
SPA.
Sabi nung bank manager, kung statement of account ang kailangan ninyo, may issue na namin ito. Ito yung mga ini-issue sa mga passport, sa mga visa, ganon. Hindi, hindi. Sabi ni Panelo, wag, wag, wag. Kasi ang nakalagay dito, kailangan mag-issue kayo ng certificate na hindi lumagpas ng 200 million yung pera daw niya sa Julia Vargas.
Eh, sabi ni anong bangko, eh kung ganyan, matatagalan pa, dadalhin namin sa head office. So, in 2 weeks. O sige, sabi ko, 2 weeks, ilabas mo yan ha. Hindi nilabas si Panelo. Bakit? Kasi nga precisely, lagpas ng 200 milyon. Ano na yan? Kumbaga, I have proven na totoo yung mga accounts na yan. Kita nyo sa demeanor ni Digong, sampalin daw ako. Papayag siya pag sampalin ako. Pumayag ako, sige, sampalin mo ako. Pero pirma ka muna.
Issue ka, waiver.
Hindi pa rin. Kumbaga, lahat na.
Hindi,
Yeah.
Di, ang mahirap kasi niyan, ikaw ang nag-akusa, dapat ikaw ang mapakita ng ebidensya. Gusto mo naman kunin ang ebidensya doon sa sinakusahan mo, yun ang problema dyan.
kung ganito ang gawin natin, ano, Sonny, bakit hindi mo issue on air na nakikinig ang ating mga kababayan na hinahamon natin, ako, kasama kami, ilabas nyo o mag-issue kayo ng waiver, ikaw Sara Duterte, Pulong Duterte, Baste Duterte, at maski na yung tatay niyong nandun sa The Hague, mag-issue ng waiver na para ibukas yung, kasi kasama din sa articles of ano, impeachment ni Sara yung ill-gotten wealth, eh, no?
Opo. Okay. So, yeah.
Yung unexplained wealth. Ito na yung pagkakataon nyo sa hamon na ito.
So,
Mag-issue kayo ng
Sino ka para maghamon? Sino ka?
waiver, ipakita nyo at gawin nyo open, no, yung bank account ninyo at makita ng tao kung ilang bilyon ang mga nandyan sa loob ng mga bangko nyo.
Oy, ilang bilyon daw.
At
Bakit? Alam mo na ba na bilyon ang laman?
kung wala naman, edi malilinis yung pangalan nyo. Pero ay ito ay isang hamon mula si...
opo. Well, ganito po.
Sige.
Ginawa ko na yung hamon na yan sa kanila.
Oh, ginawa na daw.
Sa hearing nila, yan sila Pulong, Mans Carpio, Sara, lahat. Oh, pero sige ho, ulitin natin. Oh, ay, let's spare the country nitong ano na to, agony na ito, itong kaguluhan na ito.
Oy, ako ni. Oh.
Pumirma kayo ng, hinahamon ko kayo na pumirma ng waiver.
Oy.
Sara Duterte, pumirma ka ng waiver ng Bank Secrecy Law para mabuksan yung laman nitong mga accounts na ito na sinasabi ko na ang pumasok dito ay mga pera na nagmula sa illegal na droga.
Mo? Oh. Oh. Oy my God, rinig niyo yun? Ang pira daw ay galing sa illegal na droga, ayon kay Antonio Trillanes. Ayan, anong masasabi niyo mga kaibigan? Hinahamon niya si VP Sara na magpirma ng waiver para, ayan. Tapos, ang pira daw na laman doon ay galing sa droga, ayon kay Antonio Trillanes.
So, yaan ang aking napakadaling
Challenge.
Oo nga.
ano yun, challenge na yan.
Alam ko na. Alam ko nang sasabihin ni Sara.
Ano?
Isusunod namin yung waiver namin.
Wait lang. Ito ba yung abogado ni Leila de Lima, mga kaibigan? Si Kapunan? No. Siya ba yun?
Kung lahat ng mga senador at congressman, lalo na yung speaker na yan, <laughs> tsaka, eh, mag-sign rin ng waiver, ganyan. Hamon versus hamon.
Hindi, hindi, pero yeah.
Yung typical bulldog bullying tactics ng isang VP, no?
Oh, eh, oh, pero ito lang ho yan kasi. Eh, ito bang mga ibang tao na ito, eh may akusasyon? Kung may akusasyon, sige, idali mo.
Oh.
Pero kayo ngayon yung may akusasyon sa inyo eh.
Kayo hinahamon eh.
Di ba? Oh, alam niyo nung panahon nila, sige, mag-drug test.
<laughs>
O sige, ako lahat ng ano, drug test sa Senado, sige, attendan ko yan. Para lang kino-call ko sila every time. Kaya nga itong pamilya na ito, bluffers ito eh. But you call their bluff every time.
Tama yung tawag mo eh, crime family eh.
Yeah. Duterte crime family.
Mga, hindi lang bluffers, mga
Crime family daw ang Duterte, guys. Sabi nitong Jaime Regalario. Oh, ang dami nitong mga binibitawang salita, mga kaibigan, na kakaiba. Pansin nyo?
bully, no?
Bully. Oh.
Impunity, with impunity.
Yeah.
Hindi, alam mo,
Paano mo nasabi na crime family ang Duterte? Jaime Regalario. Di ba? Ano masabi niya, mga kaibigan, sa sinasabi niya? Crime family daw ang Duterte.
Siguro,
darkest days ng ano eh, darkest moment ng ano, Philippine history.
Oh.
Yeah.
Darkest moment daw ng Philippine history. Darkest moment daw ng Philippine history nung pagka-presidente ni Tatay Digong. Ayon kay Jaime Regalario. Agree ba kayo, mga kaibigan? Paki-comment po. Yan. Your opinion matters. Yan. Kailangan natin yung mga opinion nyo. Agree ba kayo sa sinasabi ng taong ito? Si Jaime Regalario, unang sabi niya, crime family daw ang Duterte. Pangalawa, darkest time daw ng Philippine history nung naging presidente si Tatay Digong. Ayon sa taong ito. Wala akong idea kung sino yan, basta yun ang sabi niya, si Jaime Regalario.
Nung dumating yung mga Duterte na yan.
at saka, highlighted by the fact na, tinan mo itong nangyayari sa ating natural disasters, no? At again, pinuna, one of the news reports said na contributing to the flooding in Manila Bay is and the tributaries is dolomite.
Yung Dolomite, ah.
Anong sagot ng Vice President? Ayan, political persecution. <laughs> Hindi ako nagtataka na lahat ng kasalanan ngayon ng BBM administration, itong flood control, itong Eh, hindi daw siya nagtataka na i-blame na naman ang kanyang tatay.
Totoo naman.
What kind of a response is that? What even is the office of the Vice President doing now in the midst? Except for challenging all the people to collect lahat daw ng tubig ng baha at painumin kay Presidente Marcos. What kind of a public official is that?
Siyempre.
A vice president at that.
Ikaw, what kind of abogado is that?
The Vice President. Not only that.
Ito raw baha, ipunin lahat yung tubig at dalhin sa Malacanang.
Oo. So, well,
Hindi lang yan. Alam niyang batas kasi she's the highest elected lawyer of this country. Lawyer yan.
Well,
Kaya nga, kaya nga.
Intemperate language.
oo. Kaya yun na nga yun. Eh, siya yung ano dito, na kumbaga lost in all these legal arguments is itong si Sara Duterte.
Oh my God.
Siya pa
Nakakatawa mga kaibigan pakinggan. <laughs> Nakakatawa pala pakinggan tong mga loser na to, no?
ay karapat-dapat manatili sa pwesto bilang Vice President.
Ah, hindi na dapat.
Yun yung gusto natin ipresenta through the impeachment trial.
Ah.
Papakita natin yung iba't ibang kasalanan niya sa ating bayan.
Ah. Hmm?
Makikita nila karumal-dumal po yung mga krimen.
Oy.
'Di ba? Biruin mo, magbabanta ka ng isang presidente, sitting president na meron ka ng kinontratang mersenaryo to
Oh. Karumal-dumal na krimen. Para sa aking pagkakaintindi, pag sabihin mong karumal-dumal na krimen is already done. Nangyari na, di ba? Ano masabi niyo kayo? Tama ba ako? Na pag sabihin mong karumal-dumal na krimen, it means nagawa na. Tapos nang nagawa. Nangyari ba? Hindi naman. Ang sabi ni VP Sara, kung mamatay ako, may nakaready na akong assassin para tirahin tong tatlong to. Kung mamatay daw si VP Sara. Yun ang sabi ni VP, di ba? Pero sabi ngayon ni Antonio Trillanes, mga kaibigan, na may ginawang karumal-dumal na krimen ang Vice President. Nangyari na ba?
kill. Grabe yun, alam nyo, gawin nyo sa Estados Unidos yun, dadamputin ka right then and there, no?
May inisyong statement itong si Mon, si Mon Tulfo, na dating Duterte yan.
Yes.
Eh. Pero sabi niya, itong si Sara is a certified baliw.
Oh, dati sinabi ko, certifiable. Baliw, ngayon,
<laughs> Pero certified na.
Certified.
certified na.
Ah.
Mas magaling ata si Tulfo sa akin eh.
<laughs>
Konti mo
Pero in fairness mga kaibigan, ha? Sabihin na natin, sige, baliw si VP Sara. Pero kumpara ang mukha ni VP Sara sa inyong dalawa dyan, sino ang mas baliw tingnan mga kaibigan? <laughs> Di ba? Ah.
So yun, mga kaibigan. So narinig nyo ang mga pahayag ni Antonio Trillanes kasama yung dalawa. So kayo na humusga sa kanilang mga sinasabi, mga kaibigan. Ika nga, sabi nila, freedom of speech. Your opinion is your opinion. Basta wag lang libelous. Ganun lang yan. So para sa akin, mga kaibigan, hindi tamang sabihan mo ang isang pamilya na crime family, which is, may ginawa ba silang krimen? Tapos sabihin mo na the darkest day of the Philippine history sa panahon ni Tatay Digong? Bakit? Marami bang inosenteng namatay that time? Ang alam kong mga maraming namatay ay mga kriminal, mga drug addict na ayaw magpahuli sa mga pulis. Yun ang naalala ko. So kayo na humusga, <laughs> mga kaibigan, sa sinasabi nila. So yun ang mapahayag nila regarding sa disagreement nila sa desisyon ng Korte Suprema, mga kaibigan. So I hope nag-enjoy kayo sa video. Huwag kalimutan mag-comment. Your opinion matters, mga kaibigan. Gusto ko malaman kung anong opinion nyo sa mga pahayag nila. Agree ba kayo or disagree? Ayan po. So until next time, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye-bye!